Huli ang isang babae sa Valenzuela na umano'y utak sa pagpapapatay sa kanyang dayuhang mister noong 2023. Ang nagturo sa kanya, mismong ang dalawa niyang kasabwat. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Tikom ang bibig at hindi na pumalag sa pulisya ang 39 anyos na babaeng ito nang arestuhin siya sa bisa ng warrant of arrest sa Valenzuela. Siya ang itinuturong utak umano sa pagpaslang sa sariling asawa niya na isang Pakistani resort owner sa Dinalupihan, Bataan. Ayon sa pulisya, May 2023 nangyari ang krimen.
Merong dalawang lalaki na nagpanggap na nag-i-inquire or magiging customer nila doon sa resort at humihingi ng assistance. Habang ina-assist niya nga itong dalawang customer, doon nga siya pinagbabaril.
Ang dalawang kasabwat din daw ang nagturo sa babae na siyang nag-utos umano sa pagpatay. Inaalam pa ng mga otoridad ang posibleng motibo sa krimen. Sinubukan namin kunin ang panig ng akusado pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Non-bailable ang kasong murder na kinahaharap niya. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Halos mahulog na sa ilog ang isang bahay sa San Miguel, Catanduanes dahil sa pagguho ng lupa. Kakaunti na lamang at tuluyan ng babagsak ang bahay na yan sa ilog matapos umapaw ang tubig at kainin ang lupa sa ilalim ng kalsada sa kasagsagan ng Bagyong Pepito. Mabuti na lang at nakaalis agad ang mga nakatira roon kaya walang nasaktan. Matinding pinsala rin ang iniwan ng bagyo sa iba pang bahay roon. May isa pang bahay na tila tinangay na ang malaking bahagi nito at humarang sa kalsada. Patuloy ngayon ang mga residente sa pagkukumpuni ng kani-kanilang bahay. 7 magkakaanak sa Ambaguio, Nueva Vizcaya ang nasawi sa landslide na dulot ng Bagyong Pepito. Karamihan po sa kanila ay mga menor de edad. Ayon sa Nueva Vizcaya PDRRMO, magkakasama ang mga biktima sa loob ng isang bahay nang matabunan ito ng gumuhong lupa. Hindi na raw nailikas ang mga biktima dahil biglang bumuhos ang ulan at malambot na ang lupa. Bibigyan daw ng tulong ang pamilya ng mga nasawi. Mga kapuso, maayos na panahon ang aasahan po sa malaking bahagi ng bansa matapos lumabas na nga po sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Pepito. Gayunman, asahan pa rin daw ang mga panandaliang ulan. Base sa rainfall forecast ng Metro Weather sa mga susunod na oras, uulanin ang extreme northern Luzon at ilang bahagi ng southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon sa PAGASA, umiiral po ngayon sa Batanes ang northeasterly surface wind flow, shear line sa Babuyan Islands, habang easterly sa silangang bahagi ng Visayas at ng Mindanao.
Ang northeasterly ay matuturing na hilaw na hanging amihan, habang ang shear line ay ang pagsasalubong ng malamig na northeasterly at mainit na easterlies. Wala nang binabantayang bagyo sa Pacific Ocean. Dahil po sa northeasterly, maalon at delikado pa rin pong pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat sa northern coast ng Ilocos Norte at mga baybayin ng Batanes at Babuyan Islands. Sa nakalipas na 24 oras, tatlong dam pa rin ang nagpapakawala ng tubig. Anim na gates ng Binga Reservoir sa Benguet ang nakabukas para sa pagpapalabas ng tubig. Limang gates naman sa Ambuklao habang apat sa Magat Reservoir sa Isabela. Pinapaalalahanan po ng Malacañang ang mga ahensya ng gobyerno na iwasan muna ang magarbong pagdiriwang ng Pasko. Pakikiisa raw ito sa mga nasalanta ng sunod-sunod na bagyo, alinsunod na rin po sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hinimok nilang i-donate na lamang ng mga ahensya ang sobrang perang unang inilaan para sa selebrasyon. Titiyakin daw ng pamahalaan na mararamdaman pa rin naman ng mga apektadong residente ang diwa ng Pasko sa pamamagitan ng pamamahagi ng relief goods, pagsasaayos ng mga napinsalang gusali at iba pang klase ng tulong. Maagang pamasko naman para sa mga balikbayang taga Cavite. May diretso ng biyahe ng bus mula po Ninoy Aquino International Airport papuntang Imus, Cavite. Sa pamasaheng 300 piso, mas mabilis at komportable na ang biyahe. May 50% discount pa para sa overseas Filipino workers at empleyado ng NAIA. Ayon sa operator ng airport bus, dagdag na safety feature nito ang pag-monitor online kung nasaan na ang bus.
Wagi ang Filipino-American speed skater na si Peter Groseclose sa International Skating Union Junior World Cup 2 sa Bormio, Italy. Bronze medal ang nakuha ni Peter sa men's 500-meter short track speed skating event. Nakalaban niya ang halos 50 global skaters. Yan ang kauna-unahang medalya ng Pilipinas sa isang International Skating Union World Cup event. Congratulations and good job, Peter!